Maaga nga ako pumunta ng palengke at habang nag-iisip ako ng aking lulutuin para sa aming ulam pananghalian, napakonting ko dito sa pork chop. Kaya dali-dali ko na itong binili. Forward, nakarating na ako dito sa bahay at huhugasan ko na nga itong aking mga nabiling pork chop.
Pwede na yan.
Bali, mahigit 1 kilo itong aking nabili. Ang gagawin ko dito ay hugasan ko to hanggang sa luminaw itong tubig na ating pinaghuhugasan. Isang masarap at napakadaling recipe nga yung aking naiisip na lulutuin dito. Matapos ko itong mahugasan, dito naman sa parte ito ay mamarinate ko na ito. Unang ilalagay natin dito ay toyo. Mga isang cup ng toyo ang aking inilalagay dito. Naglagay din ako dito ng kaunting liquid seasoning. At pipigaan natin ito ng kalamansi. Makatulong itong kalamansi para madaling lumambot itong ating pork chop. Mga 10 kalamansi yung aking ginamit dito. At matapos ko itong pigaan ay hahaluin na natin itong maigi para madaling kumapit itong ating mga pampalasa dito sa ating pork chop. Kinamay ko na nga ito, malinis naman yung kamay ko. At bago natin makakalimutan, naglagay ako dito ng black pepper or pamintang durog para mas maging malasa ang ating lulutuing ulam. Makakatulong din yung pamintang durog para maglasang spicy yung ating chop na lulutuin. At bago natin ito i-marinate, tutusok-tusukin ko muna ito ng tinidor para madaling manuot yung lasa dito sa ating pork chop. At matapos natin ito matusok-tusok ng tinidor ay bababad muna natin ito ng mga 2 oras. Makalipas ng 2 oras, kumuha na ako dito ng kawali at nagpainit na ako ng mantika. At medyo dinamihan ko na nga yung mantika. Unang gagawin natin dito ay ipiprito muna natin itong ating mga pork chop. Gumamit lang ako dito ng sipit para hindi ito magdikit-dikit. At kapag naprito na yung kabilang side, lutuin din naman natin yung kabilang side. Yung ginawa ko lang dito ay binaliktad ko lang itong ating mga pork chop. At kapag nag golden brown na ito, katulad ng nakikita nyo, ay pwedeng pwede na natin itong itabi. Kumuha na nga ako dito ng malinis na lagayan. At isa-isa ko nang hinango itong ating mga napritong pork chop. At dahil nga medyo madami yung ating lulutuing pork chop, hinati ko sa dalawa yung aking pagpiprito. Kaya dito naman tayo sa pangalawang batch ng ating pinipritong pork chop. Take note, dapat malakas yung apoy nyo para hindi magtubig itong ating pork chop. At matapos nating maprito yung pangalawang batch ay itabi natin to katulad ng ating ginawa. At ang gagawin ko lang dito ay babawasan ko lang itong ating mantika. Yung sapat para makapagsimula tayo maggisa. Tapos nga natin mabawasan itong ating mantika ay dito naman sa parte nito ay ilalagay na natin itong ating mga nahiwang puting sibuyas. Bali, ginawa ko lang dito ay hiniwa ko lang ito ng pabilog. Ang pirasong puting sibuyas nga yung aking ginagamit dito. Sa dish na to, mas maraming sibuyas, mas masarap. At kapag ganito na yung itsura ng ating sibuyas na ginigisa ay tanggalin na natin yung iba. Bali, kukuha lang tayo ng sapat para sa gagawin natin pang toppings mamaya. At tatabi muna natin ito. At magpapatuloy tayo sa ating ginagawang paggigisa. Maglalagay na nga ako dito ng bawang. At gagawin natin dito ay papalabasin natin yung aroma nitong ating inilagay na bawang. At kung nanonood ka pa rin hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin ay nag-e-enjoy ka. Baka pwede mo na may comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam.
Nilagay ko na nga yung ating prinitong pork chop at dito sa parte ito ilalagay ko na itong ating pinagbabaran. At matapos ko mailagay yung pinagbabaran ay nilagyan ko ito ng tubig. Sa tubig naman ay sapat para makapagpalambot nitong ating pork chop. Papalambutin pa natin ito kaya tatakpan ko ito, lulutuin natin ito ng mga 30 to 45 minutes para makuha natin yung lambot na gusto natin sa pork chop. At makalipas ng 45 minutes ay binuksan ko nga ito. Dito sa parte ito ay naiga na nga yung sabaw at sigurado akong malambot na nga yung ating pork chop. Ilalagay na natin o itatoppings na natin yung ating tinabing puting sibuyas kanina. Bale, ginawa ko lang, itinoppings ko lang ito. At matapos ko itong mailagay ay tatakpan natin ito. Isisimmer pa natin ito ng mga kahit 2 minuto. Makuha lang natin yung lapot na gusto natin sa ating sabaw. At makalipas nga ng 2 minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito nga sa parte ito ay lutong-luto na nga yung ating ulam pananghalian. Ito na nga yung ating pork chop steak. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe na ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!